Guys, good morning. Magandang araw sa inyo. <laughs> Magandang araw sa lahat. Dito na naman tayo sa farm. Papakain na naman tayo. Ang ingay ng aso. Parami na ng parami ang mga alaga natin. Hmm. Kasama yung security guard, security guard, tagabantay. <laughs> Kain tayo. Hmm. Ganda ng panahon ngayon, guys. Ayun, maingay ang aso. Hmm. Yung doon sa kabila, ayaw makipaghalo. Papaka, ano ko lang, papalabas ng kulungan sa kanila. Hmm. Takot pa yung iba. Ingay ng aso. Mainit na rin, guys. Mainit na. Nung sino nakapanood dyan sa last video natin, naghuli tayo ng ano, pabo. Nilitso natin. Hindi ko lang na-upload yung ano niya, kung paano naglitson. Pero masarap ang litson na pabo. Ganda ng ano niya, sarap ng lasa. Hmm. Pero, tapos kumain, umiinom ng tubig.
Ang ganda na yung panahon ngayon dahil maliwalas na guys. Wala nang ano, bagyo. Ilang araw din na puro ulan. <clears throat> Yung iba busog na. Paparelax na nandun. Nagpaparelax. Ah, ang laki oh. <clears throat> Dun sa kabila, tahimik dun sa kabila. Yan, hindi pa rin tapos. <laughs> Mainit na pero ano, gustong gusto pa rin nila kumain. Oh. Tibay ng ano nila balahibo, hindi matabla ng init. Yung iba dun oh.
Ito, boss, mga busog na to. Paparelax na lang. Ah, busog na. Pinag-initan nila yung bagong pakawala na ano, pabo. Inaway nila. Mga ano to, maganda to pag December, pang litson. Marami-rami pang litson to sa December. Ganda rito guys, tahimik. Ganda magtambay. Ngayon, walang ilaw, walang power yung kuryente. Brown out. <laughs> Kaya dito muna magtambay. Ang sarap magtambay dito. Yan, may duyan. Pag dun sa bahay, grabing init. Sobrang init sa bahay. Walang kuryente. Malilim. Ang ganda magtambay dito. Eh. Daming puno ng kahoy. Ayan, mga kambing. Kambingan. Oh, sarap magtambay dito. Malamig. Yan. May mga binalot na ako dito na ano guys. Uh, bayabas. Yan oh. Binalot ko ng plastic. Malalaki na. Yan. Kasi pag hindi mo babalutin, wala. Hindi mapakinabangan dahil sa insekto. Yan, dami. Yan. Mga ano to, mga two months siguro pwede na magpitas.
Yan o. Lalaki na. Kasi pag hindi, bina, hindi na ibalot, wala. Tingnan mo itong nangyari dito. Ang pangit ng kalabasan pag ayan. Ayan. Puro sugat. Ah, mainit na rito sa ano. Silong tayo. Nag-aaway na naman mga alaga ko. Huh. Ganyan pag may mga barako. Sige guys, hanggang dito muna ang video ko. Pahinga muna ako rito sa ano, relax. <laughs> Bye bye. God bless po. Bye bye. Thank you.